Bakit nga ba galit ang Iran sa Estados Unidos? Ang relasyon sa pagitan ng Iran at Estados Unidos ay komplikado at mayroong mahabang kasaysayan. Narito ang ilang mga dahilan kung bakit mayroong tensyon at galit sa pagitan ng dalawang bansa. 1953 Coup. Noong 1953, ang CIA at MI6 ay nag-organisa ng isang coup na nagpatalsik sa demokratikong pamahalaan ng Iran na pinamumunuan ni Punong Ministro Mohammad Mossadegh. Ang coup ay nagdulot ng pagbabalik ng Shah ng Iran, Mohammad Reza Pahlavi, sa kapangyarihan at nagbigay ng malaking impluwensya sa Estados Unidos sa Iran. 1979 Iranian Revolution. Noong 1979, ang Iranian Revolution ay nagpatalsik sa Shah ng Iran at nagbigay ng kapangyarihan sa isang Islamikong pamahalaan na pinamumunuan ni Ayatollah Khomeini. Ang bagong pamahalaan ay nagdeklara ng Estados Unidos bilang isang dakilang satanas, at nagbigay ng suporta sa mga grupo na laban sa Estados Unidos. Hostage Crisis. Noong 1979, ang mga estudyanteng Iranian ay kumuha ng mga hostage sa embahada ng Estados Unidos sa Tehran at nagdulot ng isang krisis na tumagal ng 444 na araw. Ang krisis ay nagdulot ng malaking tensyon sa pagitan ng dalawang bansa at nagbigay ng malaking pinsala sa relasyon. Sanctions at economic pressure. Ang Estados Unidos ay nagpataw ng mga sanksyon sa Iran dahil sa kanilang nuclear program at mga alegasyon ng suporta sa terorismo. Ang mga sanksyon ay nagdulot ng malaking pinsala sa ekonomiya ng Iran at nagbigay ng malaking galit sa Estados Unidos. Mga pagkakaiba sa ideolohiya. Ang Estados Unidos at Iran ay mayroong mga pagkakaiba sa ideolohiya, partikular sa mga isyu tulad ng demokrasya, karapatang pantao, at Islamikong pamahalaan. Ang mga pagkakaiba ay nagdulot ng malaking tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Ang mga dahilan na ito ay nagbigay ng malaking tensyon at galit sa pagitan ng Iran at Estados Unidos. Bakit may tensyon sa pagitan ng Iran at Israel? Ang tensyon sa pagitan ng Iran at Israel ay mayroong mahabang kasaysayan at komplikadong mga dahilan. Narito ang ilang mga pangunahing dahilan. Isyu ng Israel-Palestine. Ang Iran ay matatag na sumusuporta sa mga Palestino at laban sa pag-okupa ng Israel sa mga teritoryo ng Palestina. Ang Iran ay nag-aangkin na ang Israel ay isang illegal na estado at dapat itong mawala. Nuclear program ng Iran. Ang Israel ay nag-aalala sa nuclear program ng Iran at nag-aangkin na ang Iran ay nagtatrabaho sa pagbuo ng nuclear weapon. Ang Israel ay nagbabantang mag-atake sa mga pasilidad ng Iran kung hindi ito titigil sa kanilang nuclear program. Suporta ng Iran sa mga grupo laban sa Israel. Ang Iran ay sumusuporta sa mga grupo tulad ng Hezbollah at Hamas na laban sa Israel. Ang mga grupo na ito ay naglulunsad ng mga pag-atake sa Israel at nagdulot ng tensyon sa rehiyon.
Mga pag-atake at pagbabanta. Ang Israel ay naglulunsad ng mga pag-atake sa mga target ng Iran sa Syria at Lebanon. Ang Iran ay nagbabantang mag-atake sa Israel kung hindi ito titigil sa mga pag-atake. Mga pagkakaiba sa ideolohiya. Ang Iran at Israel ay mayroong mga pagkakaiba sa ideolohiya, partikular sa mga isyu tulad ng Zionismo at Islamismo. Ang mga pagkakaiba ay nagdulot ng malaking tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Ang mga dahilan na ito ay nagbigay ng malaking tensyon sa pagitan ng Iran at Israel. Bakit inatake ng Israel ang Iran? Ang Israel ay naglungsad ng pag-atake sa Iran bilang tugon sa mga pag-atake ng Iran sa mga lugar sa Israel, kabilang ang Soroka Hospital at Diamond Exchange. Ayon sa mga ulat, ang Iran ay naglunsad ng mga missile attack sa Israel noong ika-19 ng Hunyo taong 2025, na nagdulot ng mahigit 120 pinsala at direktang hit sa Soroka Medical Center. Ang mga pag-atake ng Iran ay sinundan ng mga babala mula sa punong ministro ng Israel na si Benjamin Netanyahu na maghihiganti sa mga may kagagawan. Ang Israel ay nag-target ng mga pasilidad ng Iran at mga liderato ng militar bilang bahagi ng kanilang depensa laban sa lumalaking banta mula sa Iran. Ang mga tensyon sa pagitan ng dalawang bansa ay tumataas, na may mga ulat ng mga pag-atake at kontra-pag-atake. Ang mga bansa sa rehiyon at pandaigdig ay nag-aalala sa posibleng epekto ng mga pag-atake na ito sa rehiyon. Paano nagsimula ang bakbakan ng Iran at Israel? Ang bakbakan ng Iran at Israel ay nagsimula dahil sa mga pag-atake ng Iran sa Israel, na sinundan ng mga pag-atake ng Israel sa mga pasilidad ng Iran. Ayon sa Israeli ambassador sa Pilipinas na si H.E. Ilan Fluss, ang Iran ay naglunsad ng malalaking pag-atake sa Israel noong Abril at Oktubre noong nakaraang taon, at sa pagkakataong ito, ang Israel ay nasa direktang konfrontasyon sa Iran dahil sa nuclear program ng Iran. Ang mga pag-atake ng Iran ay nagdulot ng pinsala sa mga sibilyan at infrastruktura sa Israel, habang ang mga pag-atake ng Israel ay nakatuon sa mga pasilidad ng militar at nuclear ng Iran. Ang mga tensyon sa pagitan ng dalawang bansa ay patuloy na tumataas, na may mga ulat ng mga pag-atake at kontra-pag-atake. Gayunpaman, walang naidudulot na maganda ang sigalot at digmaan. At labis na naaapektuhan ay ang mga sibilyan na nais lamang mamuhay ng payapa. Naway humupa na ang tensyon at hindi na lumawak pa. Nakatutok ang buong mundo sa mga posible pang mangyari at sana'y matigil na ang bakbakan at hidwaan.